Good morning, mga kapatid. Suroy-suroy ta diri dapit sa Manipis. Ayan ang view dito. Ayan. Habang kumakain ng banana cue. Ayan. Banana cue. Tapos, dito tayo mamasyal muna. Pahinga muna kami, ang init. Galing kami ng Cebu City. Dito kami dumaan sa Manipis. Ayan. Ito po yung itsura ng Manipis. Diba? Ayan. <clears throat> Oh. Ang lalim doon, no? Sa baba. Tingnan niyo sa baba. Ayan. Ayan. Dito sa baba. Oh, ayan. May mga tanim sa baba. Pero nakakatakot dito. Mag landslide ba? Ayan, oh, tingnan niyo. Ayan. Mag-landslide galing dyan. May bahay dyan sa baba, ah. Wala. Sabog talaga. <clears throat> Ayan. Dito kami dumaan sa Manipis kasi mas malapit dito kung dito kami dadaan. Pag doon sa Central Highway, medyo malayo. Kaya dito lang kami. Tapos, pahinga muna, hinto muna. Kain-kain ng banana cue. Ayan, banana cue. Kain tayo. Ang init. Init na. Ayan po ang itsura niyan. Ayan, tingnan niyo. Manipis. Ayan, tingnan niyo. Hindi pa dadaanan dito pag tag-ulan kasi yung mga bato dyan, oh, nahuhulog hanggang doon sa kalsada. Ayan. Ganyan ang itsura. Ayan.
Yan, thank you for watching. Please like, share, and comment. And please click the notification bell para updated po kayo sa susunod na upload kong videos. Thank you and God bless. Bye-bye.